Hindi napigilan ni Chloe San Jose na magsalita at magbigay ng mensahe kay comedy queen Ai-Ai delas Alas matapos aminin ng huli na naghiwalay na sila ng kanyang asawa, si Gerald Sibayan. Sa kanyang post sa Facebook, ibinahagi ni Chloe ang kanyang mensahe kay Ai-Ai habang kalakip nito ang isang balita tungkol sa sinabi ng komedyante na pinaalalahanan siya tungkol sa tamang lugar ng bawat isa sa gitna ng isyu ng mag-asawang Carlos Yulo at Angelica Yulo. Ang post ni Chloe ay hindi na accessible sa publiko at tanging mga kaibigan na lamang ni Chloe ang makakakita nito. Sa kanyang post, sinabi ni Chloe, "Back to you mamang, not make fun of your situation but what you do to others will come back right back at you ten times. It's just the universe law." Ipinahayag ni Chloe ang kanyang saloobin na tila may koneksyon ang mga ginagawa ng isang tao sa mga sitwasyon na kanilang kinahaharap. Ayon sa kanya, may mga pagkakataon na ang mga aksyon ng isang tao ay bumabalik din sa kanya, at ito ay ayon sa hindi maiiwasang batas ng universe. Bilang bahagi ng kanyang post, nagbahagi rin si Chloe ng isang artikulo mula sa pep dot p h na nag-uulat tungkol sa paghihiwalay nina Ai-Ai at Gerald. Sa nasabing artikulo, tinalakay ang dahilan ng kanilang breakup at ang reaksyon ni Ai-Ai sa mga kaganapan sa kanilang relasyon. Bagamat tila hindi direktang tinukoy ni Chloe ang mga detalye tungkol sa kanilang isyu ni Ai-Ai, makikita na may mga pahiwatig siya na ipinapahiwatig ang mga bagay na maaaring magbalik sa mga tao depende sa kung paano nila tratuhin ang iba. Marahil ay nais ni Chloe na iparating na may mga pagkakataon na ang isang tao ay makakaranas ng mga pagsubok o paghihirap bilang resulta ng kanilang mga nakaraang aksyon. Hindi rin nakaligtas sa mga netizens ang mga post ni Chloe, at nagbigay sila ng kani-kanilang reaksyon. Habang may mga sumuporta sa kanya, may mga nagsasabing masyadong personal at hindi nararapat ang mga pahayag ni Chloe hinggil sa isang sensitibong isyu. Ngunit sa kabila ng mga reaksyon, malinaw na si Chloe ay nagnanais na magbigay ng kanyang pananaw, na maaari ding ipagbigay alam sa iba na may mga bagay na bumabalik din sa atin, kaya't importante ang maging maingat sa mga saloobin at desisyon na ginagawa natin. Ang mga kaganapang ito ay nagbigay ng pagninilay tungkol sa mga hindi inaasahang resulta ng ating mga actions, at kung paano ito may epekto sa ating buhay at sa mga taong nakapaligid sa atin. Sa huli, ang lahat ng ginagawa natin ay may mga kahihinatnan, at mahalaga na tayo ay maging responsable sa ating mga galaw. Ano ang sa inyo sa balitang ito?